Isang makasaysayang araw po sa ating lahat. Ako po si Acyl Tamboong na naglalayong gamitin ang oportunidad na ito upang mailahad ang aking talumpati. Ang aking talumpati ay patungkol sa migrasyon at pamilya. Mga giliw kong kababayan, sa araw na ito, ating talakayin ang isang paksang bumabalot sa puso ng maraming Pilipino, ang migrasyon at ang epekto nito sa ating pamilya. Sa bawat sulok ng mundo, makakakita tayo ng mga Pilipinong nagtitiis, nagsusumikap, at nagtatagumpay para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit sa likod ng bawat tagumpay ay may kasamang sakripisyo na hindi laging nakikita ng karamihan. Unang-una, bakit nga ba napipilitan ang maraming Pilipino na mangibang bansa? Simple lamang ang sagot: pangarap ng mas magandang kinabukasan. Ang mga Overseas Filipino Workers o OFWs ang tinatawag na modernong bayani dahil sa kanilang ambag sa ating ekonomiya sa pamamagitan ng remittances. Ngunit sa bawat dolyar o piso na kanilang ipinapadala, may kapalit itong pagkakalayo sa kanilang mga anak, asawa at pamilya. Ang pisikal na distansya ay nagdudulot ng emosyonal na pagkakalayo na kung minsan ay nauuwi sa hindi pagkakaintindihan o pagkakasira ng relasyon. Sa mga anak ng OFWs, madalas nilang nararanasan ang tinatawag na parental void. Oo, makakatanggap sila ng magagarang damit, gadgets at baon, ngunit kapalit nito ay ang kawalan ng gabay ng mga magulang sa mga mahalagang yugto ng kanilang buhay. Sa mga magulang naman, hindi madali ang magtrabaho sa ibang bansa. Sa kabila ng kanilang pagsusumikap, dinadala nila ang lungkot at hirap ng pakikibagay sa kultura ng ibang lahi. Gayunpaman, hindi natin maikakaila na may mga positibong aspeto rin ang migrasyon. Ang mga perang ipinapadala ng mga OFWs ay ginagamit upang makapagpatayo ng bahay, makapag-aral ang mga anak, at makapundar ng negosyo.
Sa maraming pagkakataon, nagiging daan ito upang maiahon ang pamilya sa kahirapan. Subalit, dapat nating tanungin, ano ang mahalagang materyal na yaman kung nasisira naman ang ugnayan ng pamilya? Kaya't ano ang ating magagawa upang mabawasan ang negatibong epekto ng migrasyon? Una, mahalaga ang komunikasyon sa tulong ng teknolohiya. Mas madali na ngayon ang pag-uusap at magkamustahan kahit magkakalayo. Pangalawa, dapat pagtuunan ng pansin ang pagpapalakas ng pamilyang Pilipino. Ang gobyerno at mga organisasyon ay maaaring magbigay ng suporta tulad ng counseling services para sa mga pamilyang OFW. Panghuli, sana'y magkaroon ng sapat na oportunidad dito sa Pilipinas upang hindi na kinakailangang iwanan ng ating mga kababayan ang kanilang pamilya para lamang makahanap ng mas magandang kabuhayan. Sa pagtatapos, huwag nating kalimutan na ang tunay na yaman ng isang pamilya ay hindi nasusukat sa pera o materyal na bagay, kundi sa tibay ng pagmamahalan at pagkakaisa. Ang migrasyon ay maaaring maging daan sa mas magandang buhay, ngunit sana ay hindi ito maging sanhi ng pagkakalayo ng damdamin ng mga mahal natin sa buhay. Sama-sama nating itaguyod ang pamilyang Pilipino, saan man tayo dalhin ng ating mga pangarap. Sa huli, ako po si Acyl Tamboong. Maraming salamat po sa inyong panonood at mabuhay ang pamilyang Pilipino.